In-order sa TikTok Shop. Iba naman in-order ko. Ilaw. Pero bago ko sasabihin sa inyo, nabudol pala ako dati. What's up mga guys? Another video na naman tayo ngayon. Meron na naman tayong in-order sa TikTok Shop. Iba naman in-order ko. Ilaw. Pero bago ko sasabihin sa inyo, nabudol pala ako dati na nag-order ako sa online, pero hindi sa TikTok Shop, sa iba, sa Facebook. Nag-order akong ganito. Pero ang pinadala nila ay short. Mga manloloko, mga scammer talaga kayo. Magkano yon? 500. Kasi naengganyo ako. Ganito. 5 pirasong ganito, 500. Kasi nag-gym nga ako. Kasi <clears throat> maganda to ganito eh. Manipis saka ano. Kaya nag-order ako. Pero alam nyo ba, pagdating dito sa bahay kung ano ang dumating, short sa kantidad na 500 pesos. Pero ilan ang short? 3 short lang. Pero napakanipis. Siguro yung halaga nun tig 25 pesos lang. Mas 3 piraso, di 75 pesos. Magkano binayad ko? 500 pesos. Di, malaking panloloko yun. Scam yun. Kaya shout out sa mga scammer dyan, lalong lalo na sa Facebook. Magkarma sana kayo! Pero bali, okay lang. Hindi na masyado naman kalakihan. Pero sayang din ang pera, no? Kaya mag-ingat tayo mga nag-order sa mga online kasi naglipa na ngayon ang mga manloloko, mga scammer. Sana makarma kayo. Kaya ito, nag-order na naman ako sa TikTok Shop ng panibago. Pangalawa ko to, una yung tuwalya na in-order ko, okay naman siya. Para sa akin na okay siya. Ngayon, nag-order ako ng ilaw. Ito, ilaw. Kasi alam mo kung bakit? Sira na yung ilaw ko dito sa kwarto. Hindi na umilaw. Kaya, order ako. Kaka-scroll-scroll ko sa TikTok, may nakita ko na ilaw na katulad dito sa bahay ko. Kaya, nag-order ako. Kaya ipapakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo yung ilaw na klaseng papalitan ko. Nandyan sa ceiling ko. Ayan oh. Nag-ano na, kurap. Timo. Ayan na. Kurap-kurap siya. Ganda sana yan eh. Kaso kurap-kurap. Hindi na maayos. Timo. Oh.
Ayan, maganda sana siya kung may mga kulay-kulay eh. Dala ko pa yan galing Saudi. Ngayon, wala akong pampalit. Oh, oh. Oh, ayan, wala. Kaya madilim. Ang natitira na ilaw ko, ito, isang piraso. Ito, wala na. Ito, wala, kurap-kurap din. Iyan na lang ilaw niya. Kaya, <clears throat> nag-order ako sa TikTok shop. Kasi may nakita ko na parang maganda rin siya. Maganda, tsaka mura lang. Kasi yung binili ko doon sa taas, na mga ano din, one siya. Binili ko doon sa Quiapo. Medyo mura din doon. Pero kinumpara ko sa TikTok shop, nung nakita ko, mas mura. Magkano to? Mas mura lang to. Nasa 198, 12 watts. Kaya ngayon, bubuksan natin ha. Pakita ko sa inyo kung maganda ba talaga. At ipapakita ko din sa inyo pag install ko kung okay ba yung lighting niya. Pero bukas ng umaga pa natin kasi gabi ngayon. Hirap, wala akong hagdanan. Kaya ang gagawin natin ngayon, bubuksan ko lang muna to ha. Sige, bubuksan ko lang. Ito na guys, bubuksan na natin itong parcel ko na galing sa TikTok. Ilaw to siya. 12 watts to eh. Yung light. Tingnan natin kung talagang maganda to siya. Kaya ngayon, unboxing muna tayo. Tapos, bukas araw ay ating ikakabit na dun sa taas sa ceiling natin. Pero, kaya papakita ko sa inyo kung okay ba to sa ilaw na to, full light. 12 watts. Malakas yun eh, 12 watts. Kasi yung nakalagay dyan sa ano ko, ano din yan, 12 watts yun eh. 12 watts. Ay, ito na guys. Yan na guys. Tadaan! Parang okay siya guys, oh. Tingnan mo siya. Oh, tingnan mo. Parang okay siya. Parang okay siya. Kaya lang, problema natin ito kung yung butas ba, pareho ba? Parang pareho naman yata. Pareho ba yung butas dito sa kwarto ko? Or sa ano? Pero maganda siya, oh. Tingnan mo. Pero maganda siya, tingnan mo. Ang ganda, di ba? Kasi ang nakalagay doon sa TikTok, ano din siya eh. 3 colors. 3 colors o 2 colors? Ganyan. Ayan, oh. 3 colors o 2 colors. Ganito. Ito. Ayan. Parang gaya din yan dun sa ano ko. Sa gaya yan sa taas. Yan, oh. Sa yan. Yan. Parang gaya din. Diba? Andun siya yung I-clip lang siya dun sa ceiling. I-clip lang siya dito. Ngayon, hindi ko makabit ngayon kasi wala akong gamit. Bukas ng umaga, papakita ko sa inyo. Excited na ako kasi nakalagay doon sa TikTok, may two colors din siya. Ewan ko totoo. Kasi yung mabinili ko na yan, nabili ko yan sa Saudi. Lahat ng ilaw ko dito sa loob, nabili ko yan sa Saudi yan. May dalawang kulay yan, blue ang ano yan, kaya maganda. Kaso nga lang, sira na. Yan. Ano yung ilaw niya? Dim light na. Ito lang natira, oh. Kabila yan, oh. Yan, nag-iisa. Bugtong. Kaya, bumili ako nito. Sinubukan ko na isa bago ako bibili, bago ko kumpletuhin yan. Kasi, mahirap na. Naku, mamaya, may scam na naman ako. Patay. Lagi na tayo may scam. Kawawa naman tayo. Wala na nga pera. May scam pa. Kaya, lagi nating anin na pag mag-order tayo, talagang sigurado. Una, kaya ginawa ko ngayon, pa isa-isa lang muna. Tapos pag okay to, yun. Tsaka na tayo mag-order ulit para di tayo may scam. Mahirap, no? Wala nga akong trabaho, may scam pa, patay na. <laughs> Sige guys. Bukas guys, papakita ko sa inyo pagkabit kung okay ba siya. Kasi ngayon gabi na. Wala akong gamit, tsaka wala hagdanan ko doon sa baba. See you guys bukas. Titingnan natin. Bye bye.